Ay, nakakakaba. Ayoko naman yan.
Ano yun?
Ito na naman ang libro.
Ito, alam mo, nagiging totoo yan eh, yung mga sinasabi ni Johnson. Ano, ano mga iingatan?
Ayan. Okay, yeah. So, so far, no, yung, um, number one ingatan talaga natin ng horse is that meron kasing robbery star ang horse. Eh, ang problema kasi when you talk about robbery, hindi lang naman pera ang ninanakaw. Pwede ang trust, di ba?
Ay, oh my God.
Yung mga ganong klase.
<laughs> Anong tiwala ang mananakaw sa akin?
Uh, siya. Oo. Tapos also mga traitors and backbiters, we also need to be careful din. Mga, mga user, yung mga ganon siya.
Ah, maraming ganun ngayon.
Mm, so kaya medyo maging maingat ka lang. Ganun siya.
Shucks, magkakaroon pala ako this year ng trust issues. Okay, second.
No, so another thing ha, para din sa horse, kasi meron din tayong distraction star. When you say distraction, eh, medyo mabilis ka ma-distract. Yung mga o mawala sa focus.
Si Ate Lakam ang nagte-take care ng finance.
So kaya medyo mag-ingat din tayo in terms of mga accidents, yung mga ganun siya. Kaya kung napansin mo lang this year, siguro, yeah, sige, go lang tayo sa mga projects natin, pero yung mga risky sports, or other mga adventurous or something, mga risky mga stunt, ingat lang muna tayo for this time.
Wag muna. Ah, bawas pala muna sa hashtag Kim.
Yeah. Bakit?